So yun, magandang araw sa inyo, Kabutingting TV at KBTV. Bali ngayong araw na to, wala kami maisip na i-vlog, i-content dahil kulang-kulang kami. Kami-kami lang nandito, ayan sila. Ayan yung mga bata. Ito si Kylie. Kylie, tingin. Yan, bali magpapalaro tayo ng bagong-bago ngayon, usong-usong palaro ngayon. Wala pa nakakagawa nito. Bali ngayon pa lang kami magpapagawa. Ngayon pa lang gagawin to. Sa KBTV pa lang makikita tong laro na to. Ayan sila, tuwan-tuwa na sila. Oh, ayan. Alam niyo ba kung ano lalaroin natin?
Hindi pa!
So yun, ang pinakabagong laro, ngayon pa lang nauso, 2024. Hepe Puray. Hepe Puray. <laughs> Yun, yan ang pinakabagong-bagong laro ngayon. Ngayong July 11, 2024. Ngayon pa lang lalabas yung ganyang laro. Ang laro natin ay Hepe Puray. Tapos may isa pa, Rainbow Rock. Rainbow Rock to Rainbow Rock. Ayan, ayan. So yun, magsimula na kagad kami. Unahin na muna namin yung Hepe Puray. Bali, ang mananalo, bibigyan natin ng premyo. Bali, konti lang mga kasali. O, ayan. So yun, magsisimula na tayo KBTV at Kabutingting TV. Ngayon na namin sisimulan itong bagong-bagong laro na to. 2024 lang na uso to. Ayan, maglalaban, si Dadang, hey, si Jackie, si Kylie, yan. Si Rosalie.
Rosalie.
Bali, ang pinakamananalo magkakaroon ng 20 pesos, ha? Hep hep!
Hep hep!
Oo, taya Ulit, ulit.
Oo, taya agad.
Di ba hep hep ganun?
Oo. Ulit, ulit, ulit.
Oo, taya kay kagad.
Oo.
Mali. Okay, ulit ha. Log kayo konti.
Okay, buka, buka, buka na konti, buka.
Okay, okay. Hep hep!
Hep hep!
Oh, <laughs> tanggal ka agad. Okay. Hooray!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Ay, sabay, sabay, ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit. Pero ulitin natin yan kasi bilis ng laban. Okay. Hep hep!
Hep hep!
Hooray!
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 Hep hep!
Hep hep!
<laughs> Kylie talaga taya.
Balik, balik.
Balik, balik. Game, game.
Practice pa lang yan, practice.
Game. Game na to, final.
Oh, ayun, bali, nasubukan na natin kagad. Hindi pala pwedeng malaki premyo, mabilis matapos.
10 lang, 10.
Ayun, sige, game. Oh, testing pa lang yung kanina. Okay, magsisimula na yung final round. Game.
Game.
Hooray!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Hep!
Hep!
Eh, ulit, ulit, ulit. Hep hep!
Hep hep!
Hooray!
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 Hep hep! Hep hep! Hep hep!
Hep hep!
Hep hep! Hep hep!
Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Ang bilis, sabay-sabay. Ah, baliktaran naman ha. Ay, paano ba mamaya pa baliktaran eh? Okay. Okay. Hooray!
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 Baba nyo!
Ay, bababa ba?
Oo naman, siyempre.
Yan. Para bang ano yan? Hindi ko rin kasi
Hep, hep, hooray.
Hep, hep.
Hep, hep, hooray.
Lahat gaganon ako.
Hep, hep, hooray, hooray. Magbabaliktad ka kami kunyari.
Isa-isa mo sila eh.
Hooray!
Isa-isa mo sila eh.
Hep, hep, dapat gagayahin mo siya.
Oo.
Pag sinabing hep, hep, gaganon ka.
Ka.
Pag hooray, gaganon ka.
Ganito yun ang ganito. Hep, hep! Hep, ganun ka. Ganun. Hep, hep! Hep, hep! Hooray!
Hooray.
Hep, hep! Hep, hep!
Okay, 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 okay. Alam mo na, alam mo na. Okay, ma.
Game.
Hooray!
Hooray!
Hep, hep!
Hep, hep!
Hep, hep!
Hep, hep!
Hooray!
Hooray!
Hep, hep!
Hep, hep.
<laughs> Ang hirap pala niya magpalaro niyan. Hindi ako marunong, pre. Ikaw naman magpalaro.
Yung ano?
May matataya ba dyan?
Pag tinaas ko, hooray.
Hooray!
Ha?
Ay, paano?
Okay. Pag binaba ko, di ako magsalita, kayo gaganon na.
Pagbaba, ganito.
Ganon. Pag tinaas ko, alam niyo na yun.
Ganyan. Ganyan.
Okay, ma. Okay.
One, two, three.
<laughs> Sisigaw! Sisigaw! Okay. Diba, diba?
Sigaw ka siyempre. Okay.
Hooray, hooray, okay.
Binaba ko lang. Hep, hep lang. Okay, one, two, three.
Hooray!
Two, three.
Sigaw! Nalilito, nalilito.
Okay. Okay.
Hep, hep. Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep.
Nasabayan. Ah! Taya si Kylie. O, ikaw, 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 mag-isa ka game.
Hep, hep. Hep, hep. Hooray!
<laughs> Okay, oh, walang nanalo.
Oh, ayun.
Hooray, ah.
Ang hirap ng palaro. Oh, yung Rainbow Rock naman tayo, Rainbow Rock, Rainbow Rock. Bibigyan kayo ng tag sa 10. Oh, sa 10, 10. 10, oh, 10.
KBTV.
10, 10.
Hep, hooray!
Rainbow Rock naman, oh, game. Kayo lusot.
Go, Kylie!
Oh, baba.
Galing ni Kylie.
Oh, baba. Rainbow Rock to Rainbow Rock. Ah, taya kagad. Taya, taya. Mga bagong laro to, pre. Mga bagong laro. Okay.
Game. Three, game. Isa pa, baba ulit, baba, ayan. Game. Rainbow Rock, Rainbow Rock. Kaya, pasok na. Game. Game, isa pa, try.
Bato, bato, pick. Oh, talo si Kay, isa pa. Bato, bato, pick. Tetereret, teret. Oh, magaling ah. Rainbow Rock na. Sasali si Kylie, si Kyla. Tot, tot, teret, teret. Yan, kaya, ang galing. Tet, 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 teret, teret. Tet. <laughs> Ganyan, di ba? Rainbow Rock to Rainbow Rock. Rainbow Rock. Up! Sumayad ba? Wala pa.
Mayad yung yan.
Oh, hindi pa. Sige, isa pa. Pagbigyan pa. Isa pa, isa pa. Game. Rainbow Rock, Rainbow Rock. <laughs> Wala na.
Oh, ikaw na.
Wala na. Ito mo, hindi nyo kaya. Game. Isa pa. Wala na. Sasali si Kyle.
Bakla yun eh.
Oh, wala. Walang nanalo. So yun, tapos na yung ating palaro. Bali ngayon, bibigyan na natin sila ng... Okay na yan, oh. Magpaalam ka. Kaway-kaway ka muna sa ano. Ayan, kaway-kaway kay BTV.
Magkita tayo guys bukas.
Wala lang po kaming naisip ngayon yung content. Bukas na lang po ulit. Oh, yun.
Bye-bye!
Binisip lang namin laro.
Guys, yung vlog namin bukas.
And bukas! KBTV lang ang search nyo.
Church o search?
Search.
Ayan, so...
Follow and share and subscribe.
Huwag nyo lang kalimutan na ang subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!
I-follow nyo guys, o kaya guys, comment nyo ang gagaling namin. Yay!
Bye-bye!
Bye-bye guys!